Hello everyone! Yan, magandang araw sa inyo. Ako si Loy at welcome sa aking YouTube channel. So, pasensya na kayo, medyo matagal ako bago nakapag-upload uli ng content dito sa aking channel dahil maraming nangyari sa mga nakalipas na ilang buwan simula nung last na nag-upload ako, ano? So, kung ikukwento ko lahat, eh, medyo mapapahaba tayo sa ating video. But siguro sabihin ko na lang yung mga few moments na nangyari, ano? So, yung kuya ko ay sumakabilang buhay na nung last December. And of course, medyo maraming inasikaso kasi siya ay pinatay, ano? Kaya medyo nag-aasikaso kami ng mga papeles para sa kaso. And of course, yun, kinasal na rin ako just this year. No? So, yun, inasikaso rin namin. So, kaya medyo matagal akong hindi nakapag-upload ng content. So, ngayon mag-upload ako kasi meron talaga akong gustong ipakita sa inyo. At I think makakatulong ito sa mga nais bumili, no? Dahil ako, kahit ako noon, gusto kong bumili nito, but buti na lang, nagduda ako, no? Kasi nung bumili yung opisina ko, kung saan ako nagtatrabaho, ng kit na ito, pakita ko na lang. Ito. Yan. Ito ay guitar repair kit, no? O set up kit. Yan. Sa Shopee, sa Lazada, meron yan. No? So, nung bumili sila, doon ko nalaman na marami pala dito ang walang pakinabang, no? Or may pakinabang sana but hindi siya ano, like hindi siya gumagana, no? Paano nasabi kong hindi gumagana? Sabihin na natin ito. Ito siya. I think nakita nyo na rin to online. Ito. Buksan natin. Yan. Ito yung ano, pang ginagamit daw ito sa nut natin, no? Kung gusto natin na bawasan yung ano, lalim ng nut ng ating mga gitara. So magkuha ko ng ano, sample guitar.
Walang kwerdas ngayon yung aking Fernandez, no? So, ito yung sabi nila, ito raw ay ginagamit dito, no? Para mabawasan yung kung lumalim kung masyadong mataas yung inyong nut. Yan, ito raw doon ginagamit. But alam nyo, nung sinubukan ko to, naubos na lang yung pasensya ko, no? Napudpud na lang yung pasensya ko, hindi talaga napudpud yung plastic dito, no? So, wala siyang use. Useless siya. <laughs> Yan. Sinubukan ko talaga, as in like ilang minuto ko, siguro almost half an hour akong kumikiskis. May nabawas pero naku, parang libag lang yata yung nabawas. Wala. Halos wala tong pakinabang, no? Tapos meron din ditong isa na delikado, no, pag ginamit nyo. Maaaring masira yung nut ninyo. Ito, pakita ko na lang din. Ito. Yan. Ito. Yan. At saka, ito. Itong mga ito, wala tong pakinabang. Ito, pag sinubukan mo to dito sa nut mo, nako, lalaki yung awang ng nut mo. So, makapal siya para dito. Siguro sa bass, pwede ito. Yan. Pero siguro hanggang sa bass lang. Bass guitar, pwede ito. Pero the rest, tulad nito, ito yung bilog, tsaka ito yung parang kalahati, no? Yung parang medyo ano siya, hindi flat sa kabila, medyo oblong dito sa kabila, wala tong silbi. Pero sa electric guitar, acoustic guitar, ito hindi talaga to siya pwede. So ito, hindi gumagana, hindi siya tumatalab. This one, hindi siya akma dun sa electric guitar. Sa bass, pwede. Siguro. Siguro, no? Pwede. So, yun. Tapos, ito naman, ito may pakinabang siguro to sa ibang guitar. Pero commonly, hindi siya masyadong gamit. Ano? Ito lang ang ginagamit natin eh. Ito lang ang sukat talaga ng truss rod natin madalas, di ba? Yan. Ito lang. So, ilagay ko yung may mga pakinabang dito. Yung mga wala dito sa side ko, kabila. Yan. So, ito may pakinabang to kasi ito ay para sa action ng ating mga gitara. So, ito, may pakinabang. So, lagay natin. Tsaka itong, actually, itong ruler, dahil meron ka na rin naman ito, so I don't think na kailangan mo pa to. So, lagay ko na to dito.
This one is for major repairs, no? So, kailangan ito, pero kung hindi ka naman luthier talaga, hindi ko sinasuggest na gamitin mo ito. Ilalagay ko to sa gitna. So, para lang talaga to sa mga, yung alam mo yun, expert, no? Sa mga luthier. Ako, hindi ako luthier. So, hindi ko siya magagamit. Hindi ko pa nga sana gamitin ito kasi baka mapahamak yung gitara, no? Ito naman, yan. Ito para sa luthier din talaga ito. Ito may pakinabang to. May pakinabang to sa mga luthier talaga, no? So, ilagay ko to sa gitna. Pero this is for luthier only, ha? Yan. At kung may alam ka about dito, ito kasi sa frets ito eh. Yan. So, yan. Ito siya, hindi ito gumagana. Ito para to sa pang ano eh, yung sa mga kanto nung ano mo, yung mga tala sa kanto ng frets mo. O yung sa fret mo yan dito, yung mga dito, yan. Tsaka yung dito pang level. Hindi to gumagana kasi hindi siya sumasayad. Yun. Yeah. So, hindi siya masyadong gumagana. May mga nakita akong ganito na gumagana, pero hindi ito sa kit na nakasama na to, hindi siya gumagana. Lagay ko dito. Ito, syempre gumagana ito, screwdriver. Ito, isa pa to. Ito, hindi to makakaputol ng kwertas. Ito, yung kasama sa bag na to. So, yan. Ito naman, para sa luthier ito. Ito kasi para to sa frets eh. So, yan. Dito ko ilagay sa gitna yan. So, kung mapapansin niyo, malaking porsyento, no, ng ating nakalagay dito sa set up kit na to, na isang set, ay walang pakinabang o hindi mo siya magagamit. Dahil unang-una, hindi talaga siya gumagana, like hindi siya nagwo-work. Tapos pangalawa, maaari siyang makasira sa gitara mo, no? So ito yung mga to, wala tong ano. So, ito naman, yung string cutter natin, ito mapakinabangan mo to kasi matatanggal mo yung pin ng ano mo, ng acoustic mo. Ito, pang ano. Okay naman ito. Pero itong cutter mismo, ito, wala ito. Walang silbi. So, ano ba ibig sabihin nito? So, ibig sabihin ba itong lahat na ito ay hindi gumagana or sadyang quality lang ng pagkakagawa? Kasi remember, ito ay mga nasa 600 plus or 700. Isang set na yun, lahat na yan siya. Lahat na. So, ang palagay ko dito, lalo na ito, Ito, tsaka ito, itong string cutter. Kasi may nabili rin yung office na separate na ito lang. Hindi siya kasama dito, hindi siya nakalagay dito sa bag na to. Like, hiwalay siya na binili. Solo lang siya. Yun, gumagana. So, ibig sabihin, nasa quality ng product, ano? So, yung nilalagay nila dito sa bag na to, kaya siya mura kasi <laughs> hindi naman like 60 to 70% ng mga nilagay nila dito sa bag na to, ng set up kit, ay hindi gumagana or walang pakinabang, no? So, ito siya, meron din ako nakita na ganito, na gumagana. Talagang matalas. Tsaka, pag kiniskis mo talagang babawasan talaga yung frets, no? Yung fret bar. So, may mga ganito na solo lang, katulad nitong string cutter na gumagana, no? So, kung bibili kayo ng set up kit, mas maganda na isa-isahin nyo na lang pagbili, no? Medyo mapapamahal kayo, yes. Pero yun naman talaga kasi, mas mahal, mas maganda, no? Tapos siguro I suggest din na sa mga trusted na mga seller kayo bumili, no? Huwag kayong bumili sa mga kung sino-sino lang na seller, online man yan or sa physical store, no? Kasi yung lalo na yung mga ganito, yung mga set na siya, nako, hindi ako masyadong tiwala dito. Maganda lang yung bag niya do kasi makapal. So pwede naman kayo bumili ng bag eh, na like kolektahin niyo yung lahat ng need ninyo, tapos bili kayo ng bag na to, no? So all in all, dito sa set na binili ng office, ang may pakinabang lang sa akin, no, so far itong tatlo. Ito lang. Itong tatlo lang talaga. Wala nang iba. So isipin nyo, ang dami-dami, di ba? This one, kung luthier ka, siguro isama na natin itong tatlong ito. Yan. Ito. Yan. Ito lang. Sa lahat, sa binili mo, like 700 pesos, ito lang ang pakinabangan mo. The rest, ito, wala ito. Basura ito. Hindi mo ito mapapakinabangan. So, wala. So, yung ito, yung pang sa nut, bumili ako ng hiwalay, no? Ito, medyo mga sa 200 plus agad ito. Tatlong piraso siya. Oh, bubuksan ko ha. Ito, hiwalay ko itong binili. Personal ko ito, hindi ito sa office. So, tingnan natin. Okay. Actually, nasubok ko to dun sa electric guitar ko na yung Fernandez dito. And it works, no? So, maganda talaga siya. Ilabas ko lang dun sa kanyang lalagyan.
Yan. So, ito siya, tatlong piraso. Yan. And ito lahat may sukat, ano? Yan, oh. May nakalagay na number dyan. Yan, kung gaano siya kanipis or gaano siya kakapal. So, unlike dito, yan. Ito, meron din ka-slot din siya na ganyan kakapal. Ito yun. Ito yun siya. 0.053, no? Na guitar file. Ito yun. Ito sa mga number 6, number 5 na strings. Tapos ito naman ay 0.32. Ito sa mga number 4 or number 3. Tapos ito yung sa 2 and 1, no? So, ito siya, talagang sakto. Tingnan yung nipis, oh. Ano? Kumpara mo dito. Ito, gamitin mo to sa number 1 slot mo. <laughs> Magiging number 6 yung ano mo, kapal mo yung comparison, no, ng nipis, oh, at ng kapal nitong isa, 'di ba? So ito, pwede lang ito siguro sa bass, malamang, no? Pero sa gitara, ito talaga ang sinasuggest ko. Medyo mahal siya kasi 200 plus na kagad ito lang. Ito pa lang tatlo na to. So wala pa yung iba, no? Yan. So ito, effective ito. Nasubukan ko na, no? Ito, kung ano, pwede nyong picturean ito tapos i-screenshot nyo para mahanap nyo sa online. Sa Shopee, sa Lazada, meron ito. Yung guitar file na to, no? Huwag yung ganun kasi, nako, lalo na kung medyo mamahalin yung gitara mo, kawawa naman yung gitara mo, no? Tapos, bumili rin, meron din akong ganito. May ganito akong hiwalay. Sa mga gitara na ano, may libre naman na ganito. Tsaka yung isa yung maliit na ano, na para dun sa ating ano, bridge saddle, yung maliliit dyan na ganito, na Allen wrench, no? So, meron din yung maliliit. So, sa gitara, meron yung mga libre. So, okay na yon, no? Tapos, ito naman, bumili ako, hindi pa dumadating, yung dito, nahiwalay para sa personal ko. So, ito mga 50 pesos. Mura lang. May mga tag 40 pesos nga nito eh. So, yan. Tapos yung screwdriver naman, siguro naman sa bahay niyo may screwdriver, di ba? So, ano pa ba? Yun lang naman eh. So far, kung hindi ka naman talaga luthier, like, isi-set up mo lang ng maayos yung gitara mo, yun, okay na yun. May screwdriver ka, meron ka nitong panukat, tapos meron ka nitong file. Tapos yung sa mga acoustic guitar naman, yung sa bridge, sa saddle nila, liha lang yun para kung sakaling mataas masyado yung bridge saddle mo, yun na lang, liha mo na lang, no? Para anuhin mo lang, i-make sure mo lang na talagang guguhitan mo yung saddle para alam mo kung hanggang saan lang yung ibabawas mo doon sa bridge saddle mo. So, yun. No? So, liha lang yun. So, magkano lang naman ang liha, di ba? So, yun ang ano natin.
Yun ang mga ano, I suggest na huwag kayong bumili ng yung set na, no? Yung bibilhin niyo yung paisa-isa lang para kung ano lang yung kailangan mo, yun lang. Tapos tsaka parang hindi ka magsayang ng pera kasi parang ganun din eh. Itong mga ito hindi ko nagagamit. Ito, hindi ko magamit. Ito, hindi ko magamit. Ito, wala. Hindi rin. Ito, hindi naman nakakaputol ng kwerda. So, nagre-resort pa rin ako dun sa, ano, sa cutter na yung, ano, like plies, ganun. Yun pa rin ang bagsak ko. So, itong ruler naman, meron na rin naman yun. So, itong mga to, hindi to, ano, so, ano lang siya, pabulaklak lang siya dun sa ano, para sabihin na marami siya, set talaga siya. Pero all in all, hindi siya, wala siyang pakinabang. Kung gusto mo nito, na makabili ng ganito, bumili kayo separate. Ito, I think meron din ito na yung talagang legit na gumagana. Bili ka na lang din ng hiwalay, no? Ito talaga wala to. Kahit yung hiwalay nito wala. Ito wala. Ito wala din to. Ito, pwede kang bumili ng hiwalay. Mas yung gumagana. Sa mga trusted store, ha? Sa tingin ko, sa Guitar Pusher, meron yata yan. So, i-check nyo na lang, no? Yung mga legit talaga na store. Sa JB Music, baka meron din, no? Yun lang, no? Sa ngayon, siguro itatry ko pa rin na mag-upload, no? From time to time. And of course, if mayroon kayong comment or like correction, i-post nyo lang sa comment, no? And then, para mapag-usap-usapan natin sa comment section. Yan. Ano lang naman tayo, sharing lang naman tayo, no? Yan, sharing lang tayo ng ating mga experiences and knowledge. And of course, pag meron din kayong ideas, of course, free na free kayong mag-comment down below. Yan. And of course, kung makatulong ito, ang video na to, share nyo na rin sa mga tropa ninyo. Para naman hindi sila magsayang ng pera, ano? So, again, please subscribe sa aking YouTube channel. And of course, like nyo na rin yung aking Facebook page, Loy Tarre. No? Loy Tarre. So, search na lang. Okay? So, see you again. Hanggang susunod. Bye muna.